Madilim pa ang paligid nang lumabas ng bahay si Tita Mados. Tulad ng dati, maaga niyang bubuksan ang kanyang karinderya sa palengke upang maagang makabenta. Marami-rami na rin ang taong sa palengke dahil sa ganoong oras nagbabaksakan ng mga karneng baboy at baka, pati mga gulay roon. Kahit sa kape at biskwit lang, habang wala pa siyang nailulutong pagkain, ay makakabenta na siya. Malakas ang loob ni Tita Mados dahil kahit mag-isa lang ay nilalakad niya ang daan papuntang palengke. Mas gusto rin niyang maglakad kaysa sumakay ng tricycle para kahit papano ay makapag-ehersisyo siya. Tulad ng kanyang kinagawian, dumaan si Tita Mados sa isa sa pinangangilagang lugar sa kanilang pamayanan, ang harap ng isang sambahan ng isang relihiyon. Iniiwasan ang lugar na iyon, lalo na kapag gabi. Dahil marami ang nagsasabing may lalaking nakasutana ang biglang lumalabas at naglalakad ng paroon parito sa harap ng sambahan. Sabi pa ng ilang nakakakita, pugot daw ang ulo ng lalaki. Sumasang-ayon naman ang karamihan at sinasabi pang hawak-hawak nito ang kanyang ulo. Dagdag pa nga ng ilan, may kadena rin daw silang nakikita at naririnig na kumakalansing habang nagkalakad ang lalaking pugot ang ulo na pinapalagay na pari dahil sa anyo nito. Pero para kay Tita Mados, lahat ito ay mga kwentong kutsero lang at walang katotohanan. Gusto niyang makita ng personal ang sinasabing paring pugot ang ulo bago maniwala at para siya mismo ang maging ebidensya sa pagpapatotoo ng kwento. Pero hindi iyon ang dahilan kung bakit doon dumadaan si Tita Mados tuwing gabi. Iyon ang napili niyang daan dahil walang gaanong asong nagkalat sa daan kumpara sa isa pang daanan, kung saan tila nagpapatrolya ang mga asong kay lalakas ng tahol sa tuwing may dumadaang tao. Nang lumiko si Tita Mados sa kalye kung saan naroon ang sambahan ay Agad siyang nilamig. Humangin ng hindi naman kalakasan pero sapat na upang tayuan ng mga balahibo si Tita Mados. Palibhasa'y Oktubre na noon kaya ipinalagay niyang iyon ang unang patikim ng malamig na simoy ng hangin. Abot tanaw na niya ang sambahan kaya nakita niyang may lumabas mula sa loob nito. Tanging ang ilaw sa labas ng sambahan ang nagsisilbing tanglaw ng sino mang dadaan dahil may kalayuan pa ang susunod na poste ng ilaw. Pero kahit medyo malayo pa si Tita Mados mula sa harapan mismo ng sambahan, mga 20 metro ang layo, ay nakita niyang tuloy-tuloy ang lakad na nakasutanang lalaki mula sa simbahan hanggang sa gate kung saan ito lumabas papuntang kalye. Dahil sa nakita, biglang bumagal ang lakad ni Tita Mados. Ito na kaya ang sinasabing ulong pugot ng mga tao? Ang tanong niya sa sarili. Doon niya napagtantong wala ngang ulo ang nakasutana. Nung una niyang nakita ang nakasutana mula sa sambahan ay parang may ulo naman ito. Subalit nawala iyon. Hindi niya makumpirma kung nawala nga ang ulo o wala talaga dahil na rin sa may kadilimang lugar at sa distansya nila. Basta ang alam niya, walang ulo ang nakasutana nang makita niya ito ng malapitan. Hindi lang walang ulo, tumagos pa ito sa gate ng sambahan. Nang tumibay ang kanyang hinalang ito na nga ang sinasabing nagpapakita sa may harapan ng sambahan, ay kumaripas ng takbo si Tita Mados. Hindi naging hadlang ang suot ng bakyang tsinelas upang hindi nakatakbo ng matulin. Simula noon, hinihintay na ni Tita Mados na lumiwanag bago umalis ng bahay papunta sa kanyang karinderya sa tuwing mag-isa siyang papunta roon. Kapag kailangan madaling araw, talaga siya aalis. Hindi na siya nagsosolo, hindi naghahanap ng makakasama at tinitiyak niyang sumasakay sila ng tricycle. Bukod kay Tita Mados, nakita rin ng teenager na magpipinsang Biboy, Lara at Carlos ang sinasabing ulong pugot. Galing sila noon sa sayawan kaya medyo hating gabi na sila nakauwi. Dahil nakainom, malalakas ang loob ng dalawang lalaki maglakad pauwi at dumaan sa kinatatakutang lugar. Kahit takot, walang nagawa si Lara kundi sumang-ayon sa dalawang pinsan.
Maugong na noon ang balitang tungkol sa paring may ulong pugot na naglalakad sa harapan ng sambahan. Lumiko ang tatlo sa kalye kung saan nakatirik ang sinasabing sambahan, baon ng lakas ng loob. Kahit pa tila pundido ang ilaw ng dalawang posteng nagsisilbing ilaw sa 50 metrong kalsada ay buong tapang pa rin nilang sinuong ang daan. Parang nawala na rin ang pagkalasing nina Biboy at Carlos habang binabagtas ang kalye. Silang tatlo ay may idea sa anyo ng nagpapakita sa harapan ng sambahan, kaya alam nila ang itsura ng nagpapakita kung sakali. Hindi sila nagkikibuhan habang naglalakad, ngunit magkakadikit ang tatlo. Wala ring tunog ang kanilang yapak habang naglalakad. Nakikiramdam lang sila na para bang nag-iisip ng gagawin sakaling makita ang ulong pugot. Hindi naman pala totoo ang balita. Kita niyo, wala namang nagpapakita sa atin. Kwento-kwento nga lang talaga ang ulong pugot. Si Biboy, ang pinakamatanda sa tatlo, ang bumasag ng katahimikan. Nasa harapan sila mismo ng gate ng sambahan. Oo nga, gawa-gawa lang talaga iyon para takutin ang mga batang huwag lumabas tuwing gabi. Dagdag naman ni Carlos habang nililingon ang gate ng sambahan. Huminto ito at pinagmasdang mabuti ang gate ng sambahan. Mga 5 metro na ang layo nila mula sa gate. Palibhasay, humupa na ang takot sa kanilang dibdib. Huminto na rin ang dalawang pinsan at lumingon sa gate. Bakit tayo huminto, kuya? May pag-aalinlangan pa rin si Lara. Sa tingin niya anumang oras ay magpapakita na ang ulong pugot. May nakikita ko sa gilid ng gate. Parang gumagalaw. Tingnan niyo rin nga. Utos ni Biboy. Dahil nga sa madilim, hindi agad nalaman ni Biboy kung ano ang gumagalaw sa gate. Oo nga, gumagalaw! Gulat na sabi ni Lara, umalis na tayo dito. Ngunit bago pa man sila makagalaw, ay nawala na ang nakita nila sa gate. Subalit nahintakutan sila na makitang may naglalakad papunta sa harapan ng sambahan galing sa gate nito. Mahaba ang damit nito na parang kulay itim. Ngunit dahil sa dilim ng lugar, hindi nila gaano maaninag ang totoong kulay ng damit. Ang sigurado nila ay tao ito. Naglakad galing sa gate ng sambahan at walang ulo. Imbis na ulo, leeg ang pinakamataas na parte ng katawan nito.
Pero kung sa kwento ay hawak nito ang kanyang ulo, sa pagkakakita ng tatlo ay wala itong hawak na kahit ano. Wala ring kadena ang mga paa nito at hindi lumilikha ng ingay. Nagtatakbo ang magpipinsan ng aktong papalapit sa kanila ang tao. Walang sinayang na sandali at buong bilis na tinakbo ang kanilang bahay na malapit lang mula sa sambahan. Nang marating ang bahay, malakas ang ginawa ng pagkatok na parang ginigiba ang bahay. Sigaw din sila ng sigaw para magising ang mga tao sa bahay at pagbuksan sila. Nang makapasok at mahimasmasan, na ikwento nila ang buong pangyayari at simula nga noon, hindi na dumaadaan ang magpipinsan tuwing kakagat ng ang dilim.